Mga kapatid, kasal muna bago ang sex. Kaya ba? Ayan. Eto na nga po ang inyong mga nagmamadaling mga kasagutan. Sabi ni Sir Gonzales, ala, ito na yata ang pinaka-hard na LQ natin dito sa H2H. Next question, please. Hindi kinayang sagutin ni Sergio. Ayan, sabi ni Ruth Claire Reyes, ayan, dati sabi ko dapat kasal muna bago ang sex. Eh kaso nga parang di na uso. Ngayon yun, Kuya Poy, iba na nga kasi ang mga kabataan eh. Pero kung ako ang tatanungin, gusto ko talaga ay kasal muna bago ang sex. Ayan. Ayan, sabi naman ni Luella Dumaog, si Kuya Poy naman, ang hirap naman ng tanong. Basta ako, alam ko lang, nagmamahalan po kaming dalawa ng boyfriend ko. At always na nasa sentro ng relasyon namin si God. Thank you. Oh, yun ang kanyang sagot, ha? Ayan, sabi naman ni Rosalina Dalangin, kasal muna para may habol ang babae sa sustento para sa mga anak at pagka hindi nagbigay, ipakulong. <laughs> Oo nga, no, merong legal na hawak, di ba? May depensa rin naman si babae. Kung siya ang lolokohin, eh papaano kung babae yung magloloko? Eh papaano yan? Ganun din. Pwede rin. Oo, meron din pinangahawakan si lalaki. Tama naman yan, Ate Rosalina Dalangin. Ayan, sabi ni Erpat Borgonyos, nauuna sa banig bago sa <laughs> altar. <laughs> Ayun lang. Oh, ito, sabi naman ni Jolly Ann Kuyakot. Ay naku, ewan ko na lang. Oo, ayan. Ewan ko o iwan ko na lang. O ganun ba yun? Hindi ko alam. Ah, okay. Ah, okay. Iiwan na lang kapag binaliktad, ano? Dapat kasal muna bago yung sex. Okay. Ayan. Sabi <laughs> naman ni Renny Boy Quejadas, oo naman, syempre. Oh, maiksing sagot ha, sa isang pambihirang pagkakataon. Oo, pero eto, sabi ni Alma Aranillo, dapat naman talaga ganun eh. Kasal muna bago ang sex. Yun ang tamang gawin. Bilang single hanggat maaari, iyan ang aking pinaniniwalaan at pinaninindigan. Oh, tama naman din yan, Alma Aranillo. Ayan ha. O eto, tingnan natin kung mayroong mga fresh na mga nagdatingan dito. Sa ating love question of the day, sabi ni Deng Podiotan, peace be with you all po. Oh, yun na lang nasabi niya. <laughs> Kasal muna bago ang sex, kaya ba? Oo naman. Kahit pa nga ho sabihin na iba na ang kabataan ngayon, iba na ang exposure ngayon, nasa disiplina yan, nasa inyong paniniwala at paninindigan. O kayang-kaya naman talagang gawin yan. At wag magiging, ito lang naman ha, wag magiging sukatan. Okay? Wag namang magiging sukatan lang ano, ng tunay na pagmamahal, yung pagbibigay mo ng sarili mo doon sa iyong partner. O, na kapag ka hindi ibinigay, ito lang naman yung mga gentle reminder. O yung iba kasi, alam nyo, iniiwan dahil ayaw pang ganito, ganyan, naghihintay ng kasal, masyado kang bahala ka dyan. 'Di ba? It's more than that. Ang tunay na pagmamahal po, okay, sa aking pananaw at sa aking humble opinion, ayan, ay masusukat lampas o lampas doon sa sex. Kaya mo pa rin bang mahalin? Kaya mo pa rin bang ligawan? Kaya mo pa rin bang patawarin? O kaya mo pa rin bang paulanan, ha, ng pagkakilig? At ikaw rin mismo, kinikilig ka pa rin ba sa partner mo? O kapag ka nakalampas kayo o nagawa nyo na yung sex na yon. Dahil kapag ka hindi at nag-deteriorate ang iyong pagmamahal, o, dahil sa nagawa nyo na ang sex na yon, hindi yan pagmamahal. Pero syempre, o, hindi naman hupe pwedeng testing. <laughs> O, na parang, sige, testingin natin. Ang pangit. No, ang pangit naman no, kapag ka testing, testing muna, Kuya Poy. Kapag ka mahal ko pa rin siya after namin mag-sex, siguro nga mahal ko siya. Alam mo, kapag ka hindi ka sigurado, wag na lang. O, ganun lang yan. When in doubt, don't. Ganun. Di ba, bilang respeto sa sarili mo at bilang respeto rin doon sa kapartner mo. Di ba? Kaya naman, oh, yan yung mga wag niyong gagawing mga sukatan, ha? Bawal testing. <laughs> Kundi sigurado, marami na ng problema. Marami na nagpatulfo ng dahil sa kate-testing na yan. Sumakit na ang ulo, minsan natatawa pa si Senator Tulfo dito sa kabila. Nang dahil sa pag, sige, testingin natin. <laughs>